Alalahanin mo ang iyong manlilikha sa panahon ng iyong kabataan, bago dumating ang araw at taon ng iyong unang kagustuhan. Panahon hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Alalahanin mo, O Diyos, bago pumuti ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at mga bituin, bago ka matabunan ng makapal na ulap at madilim na makapal at madilim na ulap. Alalahanin mo siya bago humina ang iyong katawan, bago humina ang iyong mga bisig, bago mawalan ng lakas ang iyong mga tuhod.
Ayan guys, good morning sa ating lahat. Ayan. Andito tayo ngayon sa sementeryo
Alalahanin mo siya bago hamugin ang iyong mga ngipin at bago lumabo ang iyong mga mata.
upang ihatid sa huling hantungan itong isa na namang buhay na namaalam sa ibabaw ng lupa.
Alalahanin mo siya bago dumating ang panahon na sarado na ang mga pintuan at kumipit na ang tunog ng silingan. Bago dumating ang panahon na madali ka nang magising sa himig ng mga ibon o ang tunog ng ating ay
Ayan ang kanyang pamilya, kamag-anak, kaibigan, at mga kabarangay na nakiramay, nakihatid sa huling hantungan,
Alalahanin mo siya bago dumating ang panahon na mapilitan mo na umakyat sa mataas na lugar. Bago dumating ang panahon hindi ka na makalakad mag-isa. Bago pumuti ang iyong buhok at lipasan ng pagnanasa sa ibig pinakamahal.
mga manugang, kapatid.
Darating ang araw na tayo pupunta sa huli nating hantungan at marami ang tatakot sa langit.
Ayan.
Habang tayo at nandito, darating din ang araw na may makakatalik ang lupa at ito'y babagsak at
Ayan guys, binibigyan siya ng isang konting pagpupugay, panalangin sa
alalahanin mo siya bago manumbalik sa alabok ang ating katawang lupa at ang ating hininga ay magmamagpili.
namayapa.
Hindi nga di paliwas.
Sabi sa
Malay.
alalahanin. Sabihin,
Hindi nga iyang di paliwas di ijay.
ng ating buhay, tanda natin ay
Banbanit kadwa may banbanit ibing. Dating ibing. Kadwa ta kay di banbanit.
sa atin ang pribilehiyo at tanda natin ang buhay na ito ay hindi lang nakakaalam. Ang buhay na ito ay
Ano
Tayo po ay manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni nagpapasalamat.
Ayan guys, nananalangin na sila.
Sapagkat ikaw ang dakilang Diyos na aming Ama, na iyong plano at layunin sa aming buhay. Salamat po sapagkat binigyan mo kami ng pagkakataong mabuhay sa mundong ito. At malungkot mang parte ng aming buhay, kami, Panginoon, ay dadako sa kamatayan katulad ng iyong namin. Panginoon. Iiwan namin mundong ito at pupunta doon sa pangakong buhay o sa destiny na pinili po namin, Panginoon. At naniniwala kami ng aming ina, kapatid, kabarangay, at kapamilya sa ito, Panginoon, at Linda ay kasama mo na siya, Panginoon, at nasa piling mo siya. Mas mabuti ang kanyang kalagayan. At naniniwala rin kami at pinangahawakan ng pangako mo at sinabi mo, Panginoon, na mga mananampalataya na nauna, Panginoon, na namatay na, Ay yung bubuhayin muli.
Ayan. <laughs> Ang kanyang ano, super manugang.
Nawa ang mga salita mo na nahayag sa bawat gabing pangangaral, ito'y magsilbing hamon, maging gabay at namin lagi. Hanapin namin lagi ang kalooban mo sa aming buhay. Salamat po, Ama. Salamat po sa buhay ni Linda. Salamat sapagkat siya po'y naging parte ng aming buhay. Salamat po, Diyos. Marapat na ikaw ang tumanggap ng lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasalamat sa pangalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu.
Ayan guys, natapos ng ano, panalangin. Ang pakikiramay at dalamhati ng pamilyang naulila ay ating ano, dinadamayan sa ngalan ng inyong lingkod, Manong Lakay Assorted Vlog. Nagpupugay po kami. Sampu ng aking pamilya.
Dahan-dahan, bigla. Dahan, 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 dahan. Ay, di pa, di pa, kulang pa. Malayo pa yan.
Kami na.
Di ba, isusunod nyo ba?
Kami na.
Narinig ko, aguray na mo. Paray.
Kami na ngayon, bayaw.
Kasla di anting nga bibi, di natay ng amak marunong.
Kami na. Kami na.
Ay, sumuro ta, kuna lang yun. Erkapan niya, ay, kuna daw, ay, erkapan may.
Ayan guys, ang arrangement. Ayan. Lubos kaming nagpapasalamat sa lahat ng mga nakiramay sa paghatid sa huling hantungan na ito.
Awan ti kabilan.
Salamat po sa inyo. Nagpupugay ang pamilya Amansek sa inyo. Amansek Udan. Ayan po ang ano.
Ada, halo, halo.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Abangan ninyo mamaya yung mga ibang kaganapan. Ayan guys. Wala na sila. Kami na lang naiwan. Kasama namin yung ano, anak niyang babae.
Shout out sa inyong lahat. Isang pagpupugay, pasasalamat ng pamilya Udan Amansek ang aking masasabi sa inyo bilang isa pong kamag-anak, mismong pamangkin ng namatay. Ayan. Salamat sa paghatid sa huling hantungan ng namayapa na ating kaibigan, tiyahin, pinsan. Ayan po. Kaya kasalukuyan nandito kami. Sinasaraduhan namin ang kanyang nitso para bigyan naman natin siya ng magandang nitso para hindi naman alanganin. Dito lang guys, Lubot National Cemetery. Pero ito po ay isang ano, dating Dipaculao. Yan ang sikat na ano, Dipaculao North Cemetery. Cemetery po ng Dipaculao ito. Ayan, kita nyo. Siya nga pala po, itinabi na namin sa aming lola, lolo, bayaw. Yung katabi niya guys is hindi nalalayo sa kanya. Tiyahin niya yan. Abuan family. Ayan. Salamat. Nakakalungkot isipin na isa na namang buhay ang nalagas sa mundong ibabaw, pero ganyan talaga. Diyan din lahat tayo pupunta guys. Una-unahan lang yan. Kaya labis ako nagpapasalamat sa mga nakiramay sa nauna ng namayapa. Dahil kahit tayo man ay hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Kaya malaking pasalamat ko pa rin dito dahil binibigyan pa tayo ng lakas ng ating Poong Lumikha. Salamat po. Sana kunin mo yung aming inilibing na isang lamang lupa na hinubog din sa lupa, kaya babalik din sa alikabok.
Salamat at magandang tanghali. Hindi ko na po pahabain pa ang aking video dahil nagtatrabaho po kami. Ayan. Magandang tanghali. Pasilip na rin ang aking munting channel, pasubscribe, pakipindot ang notification bell, pakishare na rin para updated kayo sa mga marami ko pang videos na ibibigay sa inyo. Ibibigay o kay i-upload para mapanood nyo. Muli, nagpapasalamat ang iyong lingkod, Manong Lakay Assorted Vlog. Inuulit ko sa mga nakiramay, nakidalamhati sa pagyao ng isa nating masasabing matanda rin sa aming barangay. Hindi ko maipaliwanag kung ano ang nararamdaman ko, ng pagsidlan ng kalungkutan sa puso ko dahil tiyahin ko rin yan. Yan, salamat. Salamat muli at magandang tanghali sa ating lahat. Bye-bye.